Balita naman sa lalawigan na 4 na buwan nang hindi nakararanas ng pag-ulan ng bayan ng Buluan sa Maguindanao del Sur dahil pa rin sa El Niño. Problemado tuloy ang mga magsasaka sa bayan dahil nalanta na lamang ang kanilang mga pananim. At dahil walang maani, wala rin silang kita. Nagkabitak-bitak na rin ang lupa sa mga sakahan. Problema tuloy ng mga luging magsasaka kung paano mababayaran ang mga inutang nilang pera na ginamit nga sa pagtatanim ng mais at palay. Bukod sa mga napinsalang sakahan, natuyo na rin ang ilang linggo o natuyo na rin nga po ang ilang mga lupain sa probinsya, ilang ilog sa probinsya.
Ilang ilog.
Nitong buwan lang nang magdeklara ang Maguindanao del Sur ng state of calamity dahil sa matinding epekto ng El Niño. Apektado raw ng matinding tagtuyot ang 20 sa 24 na bayan sa probinsya. Aabot naman sa mahigit 300 milyong piso ang pinsala sa agrikultura.
Maghahain daw po naman ng motion for reconsideration ang inalis na gobernador ng Cagayan na si Manuel Mamba. Kaya nga po'y matapos siyang i-disqualify ng COMELEC. Sa isang mensahe, sinabi po ni Mamba sa News 5 na aapila siya sa Supreme Court at sa COMELEC en banc. Ayon sa hatol ng COMELEC First Division, nilabag daw ni Mamba ang Omnibus Election Code noong pong nagdaang halalan, partikular ang pagbabawal sa paglalabas ng public fund para sa mga public works sa kasagsagan ng campaign period. Sapat na raw ang basihan para to ma-disqualify si Mamba bilang gubernatorial candidate noong nagdaang halalan. Dahil dito'y dineklarang bakante ang Office of the Governor ng Cagayan. Otomatiko naman natatayong gobernador si Cagayan Vice Governor Melvin Vargas Jr.
Hawak na ng mga pulis ang dalawa pang sasakyan na posibleng konektado daw sa mahigit 9 billion pesos na shabu haul sa Batangas. April 21 na makatanggap ng impormasyon ang Calabarzon Police tungkol sa dalawang SUV na inabandona sa San Luis, Pampanga. Nang matagpuan ng mga pulis, kinumpirma nilang tugma ang profile ng mga ito sa ilang sasakyan na kasabay noon ng van na siyang may karga ng kontrabando noong Abril 15. Iniba na ang mga plaka ng sasakyan mula sa kuha ng CCTV noong mangyari nga ang insidente. Pero nang buksan ito, dito na tumambad ang iba't ibang plaka sa loob ng mga SUV. May ilang dokumento ring nakuha na posibleng makapagturo sa kung sino ang may-ari ng mga sasakyan. Patuloy pa rin ang investigasyon ng mga pulis sa insidente.
Sugatan po naman ang isang binatilyo matapos nga po umanong pagtulungang bugbugin sa lungsod ho naman ng Baguio. At ayon po sa ama ng biktima, bibili lang sana ng pagkain sa Burnham Park ang 15 anyos niyang anak. Bigla na lamang daw umanong hinarang ng isang grupo ng mga kabataan ang binatilyo.
Sinubukan daw hong iwasan ng biktima ang grupo pero ito'y sinundan pa at saka tuluyang pinaggugulpe. Giit ng ama ng binatilyo, hindi pala away ang kanyang anak. Nanawagan din siya sa mga pulis na hanapin at panagutin ang mga sangkot sa panggugulpe. Matapos po ang pangyayari, nangako ang pamunuan ng barangay na paigtingin ang pagpapatrolya sa Burnham Park.
Sa Dalaguete, Cebu, arestado ang isang lalaki na nagpapanggap na doktor. Unang araw pa lang ni Doc Antonio Alpechi sa Rural Health Unit, nasibak agad ito sa trabaho. Nabisto ang peking doktor nang pagdudahan kasi siya ng kanyang mga katrabaho. Tuwing magre-reseta kasi ng gamot si Alpechi, nagbubukas pa ito ng browser para mag-search online. Kaya nang i-background check, dito nga nabuking ang nagpapanggap na suspect. Sa mga dokumentong ipinasa ni Alpechi sa ospital, pinalabas pa niyang graduate siya ng Silliman University, De La Salle University at maging ng isang universidad sa London. Pero lumalabas na wala siyang record sa mga nasabing universidad. Kaya naman humingi na ng tulong ang ospital sa mga pulis at dito nga naaresto si Alpechi. Nahaharap ngayon sa usurpation of authority ang nakulong na suspect.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.